Pag-usapan po natin itong pag-back out ng South Korea sa pagpapautang sa Pilipinas. Ano ang magiging epekto nito sa ekonomiya ng Pilipinas? Pagka sinabing ekonomiya ng Pilipinas, lahat tayo apektado. Mula mayaman hanggang sa pinakamahirap. Ha? Yung pinakamahirap, ibig sabihin yung mas mababa pa sa minimum wage ang sinusweldo. Yung tipong mga seasonal yung trabaho, yung mga tipong pag tag-araw, eto trabaho. Pag umuulan, aba meron din nga mga trabaho ha, pagka bumabaha. O, di ba? Ano ang mga trabaho dyan? Yung malaking styrofoam. <laughs> Pwede kang magpasakay doon. O kaya yung mga ref ng mga sira, pwede kang maglagay. Alam niyo magkano ang sakay diyan kapag baha? Alam niyo magkano sakay? 20 hanggang 50. 20 hanggang 50. Tingnan mo nga yan. Tingnan natin. Ano magiging <laughs> epekto sa atin ng pag-back out na ito ng Korea sa pagpapautang sa Pilipinas? Ekonomista po ang ating makakausap. Nasa linya po natin, paborito natin to, kaibigan natin to, si Mr. Michael Ricafort. Sir Michael, magandang magandang araw.
Ay, magandang araw po, Mr. Dennis, at sa inyo po mga taga-subaybay po.
Sir Mike, can I call you Sir Mike? Mike na lang, no? Sir Mike?
Oo, kahit Mike na lang po, Sir Dennis.
Oh, Mike. Mike, ano ba ang, ito nabalitaan mo na siguro, no? Nabalitaan mo na siguro itong pagbaback out kahit na alisin na natin kung sino lumapit, kung tayo ba nangutang o sila ang nag-offer, hindi pa natutuloy, wala pang konkreto. Ito munang pronouncement muna ng South Korea na pag-back out. Ano ba ang epekto nito sa atin? What are your initial thoughts, Mike?
O, konti po yung funding kasi kailangan natin yan, lalo na sa infrastruktura. More than 300 bridges, no? All over the country, yung ipopondohan dapat ng equivalent to 28 billion. Although, ano naman, well kasi hindi naman talaga, ano pa eh, verify pa yung facts behind this, eh, no? Kung talagang how true and how, di ba, yung detalye, no? Eh, pero bottom line po talaga dyan, eh mas kukonti yung mga proyekto na tulong na sana sa atin ng mga, kaya yung mga mas mauunlad na bansa na may pwedeng pantulong sa atin, no? Whether financial assistance or yan, yung mga yan, ano yan eh, kumbaga, mas maganda, mas marami yung tulong sa atin. Pero kasi ginagamit po dyan, taxpayers' money nila. Kaya medyo yung mga taxpayers din nila, nagde-demand din ng transparency and accountability. Oh, eh, hindi pinagpaguran namin mga buwis. O gusto natin tulungan yung mga mas, yung bansang umaangat pa lang, oh, medyo challenge sa mga bansa na may budget deficit tulad ng Pilipinas. O para sa development, no? Eh, ayaw naman nila mapunta yung pera sa ano, corruption. Ayun ang bottom line doon. Eh, ano na yan eh, no choice. Kailangan talaga yung highest form of governance, good governance. Kasi no choice but to really go towards that direction eh. Kasi Buong mundo ganyan na rin kahit sa pribadong sektor, no? Ay kasama na yan sa alituntunin do sa criteria bago sila mag-invest, yan tulad yan, bago tumulong yung mga ano na yan, no? Kumbaga, multilateral or bilateral na aid or assistance, nire-require nila yung ano, yung good governance, lalo na ESG standards. Yung mas holistic nga po yung ESG standards kasi friendly sa environment, friendly sa social, o sa tao, no?
Oo. Oo.
Human rights, and good governance.
Oo.
It starts and ends with good governance.
Oo.
Kasi ayaw naman nila na, oh, kasi ganyan ang dilema sa mga pagtulong sa mga developing countries eh. Hindi lang po dito sa Asia, sa Africa.
Mm.
Eh kung bubulsahin lang, makukurap lang, eh sabihin na, magrereklamo yung mga taxpayer na mga tumutulong ngayon, yung mga sponsor na bansa na yon. Ayaw naman nila mapunta doon.
Oo, oo.
Kahit naman sa pribadong sektor, yung global regulators, even before the pandemic, eh, nire-require nila yung ESG standards. Kasi compliance with the ESG standards, no, adherence to the, yung pag nag-adhere sila doon, it means good business.
Mm.
Mapabansa, level yan ng bansa o pamahalaan, nasa level ng negosyo or kumpanya.
Mm. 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 Mm.
Bago yung mga global investors, yung sabi ng global regulators, tangkilikin, parang sabi ko lang sabi nila, tangkilikin nyo yung mga mag-invest kayo or magpapautang kayo, o tutulong kayo doon sa mga bansa, mga gobyerno, mga kumpanya, mga industriya na susunod sa batas.
Mm. Mm.
Yung rule of law, yun, yung ESG standards na yun. Kumbaga holistic yun eh.
Mm.
Yung sustainability, di ba? Yung sa environment.
Mm. Mm.
Social, syempre, yung makatao, yung pag-human development, and yung good governance, syempre, pinagpaguran niya ng mga taxpayer, yung mga tumulong na bansa.
Mm. Mm.
Eh, syempre,
How about Mike, yung ano, yung sa totoo lang maganda naman talaga yung ating credit rating sa Mike, 'di ba?
opo, but ano naman, 1 to 3 notches above na.
Oo. Maapektuhan ba 'yon?
Eh, ngayon naman yung finances, kasi may criteria po yan.
Mm.
Parang na-maintain naman po yung favorable credit rating since the pandemic.
Okay.
Yung iba nga po, nag-upgrade pa eh.
Oo.
1 to 3 notches above the minimum investment grade. The first ever investment grade rating, natanggap po natin yan noong 2013.
Oo.
Ay po yung mga panahon na yung plataforma po ng at priority ng pamahalaan, yung anti-corruption. No, kung maalala ninyo, di ba? 10 to 15 years ago.
Mm. Yeah.
Yun, di ba? Kung balik tanaw natin, sinasabi nga ng the late former president back then, no? Sabi niya, parang ayaw niya yung mga dredging kasi nga dahil ano eh, hindi, paano mo ma-audit yung kung na-dredge yung ilalim ng ilog or di ba ng bodies of water.
Oo. Ilog.
Eh, tapos pero may trade-off po 'yon.
Oo, oo. Oo.
Parang pagka may yun, Kasi magmula doon sa election campaign yan, anti-corruption.
Oo.
Pinagpatuloy yon hanggang sa 6 years, no?
Oo. Oo.
Tapos, eh, bumagal yung gastusin kasi medyo maingat. Ganun na nangyari, no?
Mm.
Parang ayaw nila malusutan hangga't maaari na makokorrupt yung o magkakaroon ng anomalya yung paggastos sa iba-ibang spending, lalo na sa infrastruktura.
Mm. Mm.
Bumagal yung spending, pero aba, ang kapalit nun, medyo may pagbagal sa economic growth, pero yung debt metrics nag-improve.
Mm.
Yung debt to GDP ratio, 20 years ago, nag-peak po yan above 70%.
Mm. Mm.
O, marami naman pong fiscal reform measures din, no?
Mm.
Bukod doon sa, kasi ang pamahalaan umuutang yan eh.
Mm. Mm. Tama.
Mas malaki yung ginagastos niya kaysa sa kinikita. Budget deficit. Eh, yung lifeblood niya, pagkolekta ng buwis.
Tama, tama. Tama. Mm.
Kasi gumagastos siya, siyempre, yung iba't ibang gastos, kasama na yung malaki dyan, siyempre, sa budget items, edukasyon, infrastruktura, yan, kasama dyan yung infrastruktura, yung mga controversial na mga projects sa pinag-uusapan ngayon.
Mm. Mm. Mm.
Yung, siyempre, healthcare, yung mga ibang social services na pinakakailangan ng, kasi it's an investment approach.
Oo.
Limitado yung finances natin. Mas malaki kasi yung ginagastos ng pamahalaan kaysa sa kinikita.
Mm.
Kaya over the past 20 years, cutting across, even three different administrations, three different economic teams, eh, lahat ng reform measure, sinunod naman nila, no?
Mm.
Yung in-intensify yung tax collection.
Oo.
Di ba? May pagkakataon na talagang sineryoso, kasi 20 years ago, balik tanaw tayo, around that time, may budget deficit crisis, galing tayo sa Asian crisis noon eh.
Mm. Ah, tama, tama.
Talaga yung lumobo yung debt to GDP ratio, tapos yung national budget eh mas malaki na yung gastusin sa principal at interest sa debt servicing.
Mm. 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 Mm.
Kumbaga, para lang masustain yon, kailangan yung reform measures sa pagkolekta ng buwis, so, running after tax cheats, no?
Mm. Mm.
Tapos ayan, pati na lifestyle check pa yung napakarami mga opisyal ng mga iba-ibang pagkakataon yun eh, no?
Oo. Oo. Eto Mike, kanina nabanggit mo yung siyempre maapektuhan kahit papaano pag-uusapan sa international community, paano maapektuhan din ba rito? Puntahan muna natin yung mga international investors ha. Yung mga nakaumang na, yung may balak na na magpautang sa bansang Pilipinas dahil ito budget na pinag-uusapan natin. Ito bang nangyaring pag-back out kung sakasakali na kunyari 100% true itong pag-back out ng South Korea, will this affect their decision na nakaumang na yung pagpapautang natin sa Pilipinas or may balak na tayo na pautangin ng Pilipinas? Will they have a second thought? Magbabago ba yung isip nila o mas pag-uusapan nila o mas parang pag-iisipan pa nila? Makakaapekto ba yun? Lalo na yung mga nakaumang na na magpautang sa atin because of our budget, Mike.
Ay, lalo na kung ano, syempre they would exact greater transparency and accountability. Yung sisiguro nila walang korupsyon.
Yan.
Kasi pinaperam nila eh.
Yan, yan.
Pero alam nyo, parang matagal ng issue yan. Hindi lang naman ngayon. Noon pa. So, nasa equation na nila yan. May mga controls na rin sila. Pero mas maghihigpit pa sila sa criteria nila.
Yan.
Pero may ano naman eh, to start with eh, minsan, yung tulong nila may kaakibat din na, syempre, gagamitin yung suppliers nila, yung contractors nila.
Tama. Tama, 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 tama.
Kasi may mga nakilala na ako na, yan, yung mga assistance program ng iba-ibang yung mga iba-ibang donor countries.
Tama, tama, tama.
Siyempre, gumagamit din sila yung suppliers nila, mga tao nila, hangga't maaari. Meron siguro ipapasubcontract yung iba. Pero ganoon yun. Yung developmental aspect, siyempre taxpayers' money nila yun eh. Ano yung balik sa kanila?
Tama, tama.
May balik din sa kanila yun.
Tama.
Parang negosyo rin yan eh. Kung titignan natin yung tulong na may, hindi naman parang tatapon mo lang yung pera ng taxpayers, hindi sila papayag noon. Ano ba? Yung taxpayers ng bansa na tumutulong. May kapalit yun.
Yeah.
Maglilikha din yun ng business opportunities for them. Yung mga materials nila, yung labor nila, na yung mga, kumbaga, yung may expat sila pumupunta dito. Meron lang sila portion na sinasubcontract. Pero siyempre, yung mga kontrata nun, eh, accredited din ng mga bansa nila. O, sila rin yung ano, yung kita, balik din naman sa, hangga't maaari, kung kakayanin naman, why not?
Yun.
Eh, that's the only way for them to justify. Pero siyempre, may ibang portion doon na, ayun, pagka yung meron ng prone to corruption, na eh, mas maghihigpit sila. I'm sure they have standards. So, pa, hindi naman bago yan.
Or additional guidelines sa yung measure ng kanilang ano, kung maglalagay sila ng bagong, ano tawag doon, Mike, yung parang magdadagdag sila ng security, parang ganon.
Opo, yung mga parang safeguards na
Yon, yung mga safeguard, magdadagdag lang sila because of what happened.
controls, ganun. Siyempre, transparency.
Yan, oo.
Pero kalkulado na po nila yan for many years and decades.
Oo, bagay.
Yung mga, ano yan, eh, napakaraming proyekto, tignan natin yung mga foreign assisted.
Oo.
Sila rin yung ano eh, kinokontrol din nila yung materyales, yung ano niyan, no? Yung sa paggawa niyan, no? Accredited din nila yung mga tao, yung mga contractors, yung mga suppliers sa value chain, so, lahat-lahat po yan, no? Kasi siyempre dapat eh, sila yung may tulong eh. O, sila dapat may konting, meron din silang dapat call kung ay, kung sino yung ano, kasi hindi sila bibili ng materyales, yung mga inputs, yung labor.
Tama. <laughs> Tama. Tama. Oo, oo.
May call sila noon. Kasi magagalit yung taxpayer. O ano naman yung sa atin dito? O ganun yun eh.
Oo, tatanungin din sila eh. So, eto may last question naman, Mike.
O,
In terms of local naman, mga local investor na ang kanilang distribution o ang kanilang negosyo ay dito sa Pilipinas pero nakikipag-transact sila sa ibang bansa, will this create a problem Tutulungan kayo namin, bibigyan ka namin discount, pero ganito, makikipagrelasyon kami sa inyo. Pero may problema dyan sa bansa ninyo. Baka mamaya, hindi kami sigurado, magkagulo dyan sa inyo. Pwede bang sabihin ng mga partners nila to sa ibang bansa?
Eh, hangga't maaari, hindi naman siguro kung wala namang kinalaman yung, kung wala namang kinalaman, kung export, import yan, di ba?
Sana wala. Yes.
Pero ganito po yan. May impact po yan. Halimbawa yung foreign direct investments, yung mga foreign investors, mapa foreign direct investments, mga planta, production facilities, o kundi yung hot money, yung sa stock market, sa bond market, eh kasi minsan yung nag-i-invest po niyan, may mga alituntunin sila, mayroon silang mga criteria na mahigpit.
Yeah.
Kasi kasama yun, kaya nga sila mag-invest dito para kumita. So parang ang signaling doon, kung sumusunod sa good governance, highest form, strong rule of law, strong institution, na may scorecard sila doon. Kasama po sa criteria yon. Meaning to say, it means it signals good business. Kung sumusunod yung mapa sa company level, mapa sa industry level, country level, government level, eh tinitignan po yung good governance.
Saka ano eh, no, Mike, it helps a lot na kapag may established relationship ka na. Kumbaga, it took many years na, marami ng taon na kaya nakikipagnegosyo sa'yo, nakikipag-transact sa'yo, established na yung relationship. Hindi basta-basta ito mayayanig o maapektuhan ng ganong kalaki because of the relationship.
Ah, opo. Yung mga ano naman, yung mga halimbawa person to person, business to business, local and abroad, minsan hindi naman masyado.
Ah. Oo. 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 Oo.
Yung meron lang kasing mga ka-deal, yung mga lalo kung institutional na yung kausap. Halimbawa institutional, eh minsan kahit big ano yan, big mamumuhunan dito, foreign investor o maglalagay dito malaking pera, millions or billions of pesos or even dollars.
Tama. Oo.
Siyempre, nasa criteria, may scorecard sila. O kung yung good governance, syempre, kaya nga po sila pumunta dito para kumita. O yung, halimbawa, yung kasama doon, yung cost of electricity, kung ano yan, yung capital intensive yan, yung labor intensive or utility incentive, yung cost. Syempre, kaya nga sila dito pumunta para kumita. Syempre, kasama rin sa criteria, yung dapat yung ano, yung quality ng ano institutions ng government, no?
Tama.
Gaano ba kalakas yung governance din, yung corruption. Kaya nga may mga index about that eh, no? Kasi syempre they would deal with ano eh, yung mga mamumuhunan na yan, they would also deal, no, with the bureaucracy, no? Mapa sa local yan na level or nasa national level.
Oo.
So maapektuhan ba yung the way they do business kung may corruption? 'Di ba? Yung mga ganun.
Oo.
Kaya ano, eh, tsaka ano rin, it reflects on everything na kailangan, halimbawa, yung mga institutional po yan, yung mamumuhunan din po dito, mapa foreign direct investment yan, may mga shareholder yan, iba kasi yan, Napakadaming shareholder.
Tama.
Lalo na yung mga iba, pension fund po yan ng, alam mo, pension fund po yan ng ibang bansa.
Tama. Oo.
Yung mga pera ng retirees, mag-invest dito sa stock natin.
Oo. Oo.
Halimbawa, mga pensioner sa developed countries, sa US, sa Japan, sa Canada, sa Europe, mahigpit yung mga yon. Meron silang criteria na sinusunod. O dapat safe yung investments natin. Dapat mataas yung governance standards ng bansa na kung saan tayo mag-i-invest o sa kumpanya na tayo mag-i-invest. Kaya ganun po yung, kaya ganun po ka-importante yun.
Yun.
Lalo na ngayon, eh, mas professional na yung mga investors sa buong mundo, pati yung mga regulators.
Tama. Tama.
Gusto nila, yeah, holistic adherence to that ESG standards.
Oo, sana
No? Signaling po yun.
Mike, ano, ang prayer ko lang ay sana ay huwag nang madagdagan ang mga bansa na nagbaback out. <laughs> Mike, maraming maraming salamat sa oras na binigay mo sa DWIZ. Kulang yung oras natin, bigyan mo ako ng part 2 next week, ha?
Ayun po, Mr. Dennis. Maraming salamat din po at sa inyong mga taga-subaybay po.
Thank you.
Magandang araw po.
Thank you very much. Isang batikan na ekonomista si Mr. Michael Ricafort.